Guys, good morning, good morning. Ako guys ay bagong gising. Nandito kami ngayon sa Emmculate Camp Beach Resort. Ayan. Ang ganda guys. Yun oh. Wala pa masyadong tubig oh. Kagabi, wala yan tubig dyan. Yan ang ganda ng aking likuran oh. Yung bundok na yun oh. Diyan kami galing. Sa bundok sa likod na yun oh. Diyan kami dyan galing. Ang ganda ng view. Yung mga kasamahan ko guys tulog pa. Maaga lang ako gumising kasi nag-vlog ako. Ayan. Ayan. Yung mga bundok na yun. Sa Emmculate Camp Beach Resort. Yun pala yung ano dun oh. Yung parang may kate doon. Yan yung bundok na yun oh. Yan ang taas pala niyan. Diyan kami kagabi. Ang ganda ng view dyan. Ang dami ng kakamping. Kagabi guys, wala itong tubig. Hindi kami nakaligo kagabi kasi walang tubig. Ang tubig nandun sa malayo. Doon pa sa malayo yung tubig. Dito wala. Kaya hindi kami nakaligo. Doon pa sa malayo doon. As in, wala talagang tubig dito sa <laughs> ano. Ano siya? Low tide. Ayan. Walang tubig talaga doon. Ang ganda doon ah. Ayun yung may tao doon sa taas. Yun ang may tao. Diyan kami kagabi. Ganda oh. Sa mga gustong pumunta dito, dito lang po sa Lian, Batangas ito. Yan. Wala pa akong ano eh. Kaya wala pang ano, wala pang tubig. Grabe. Hindi kami nakaligo kagabi. Ganda pa doon sa likod dito. Ayan. Basa na ako. Ayun na daw kasi. Yan, ang sarap. Ang sarap, 5:30 pa lang. Ah, 6 pa lang. Yun. Nakita niyo yan guys, sa background ko, likuran ko. Basa na yung aking suot. Ayan o. Yan Yung Batangas Natural Resort.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Enjoy na kami dito guys. Kasama ko ang pinsan ko at yung aking mister.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayan. Naghiga lang kami sa buhanginan. Guys, balik na ako sa aming muna magsasae. Mag-iit ng tubig, magkakape.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ayan, malaki na. Aray ko!
The only thing I can see is my own silhouette.
Nabasa na ako.
I'm getting stronger, step by step.
Ayan, malaki.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Ayan.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ano ba pala?
We are heroes tonight.
Yeah, nabasa na.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yung mga kasama ko, tulog pa. <laughs> Tulog pa mga kasama ko.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
<laughs>
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ah, dito pala. Ito ang Immaculate. Ayun sa
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Okay, ito guys. Ah, friend pala niya. Bago ba ito guys? Lagyan talaga nila ng ano, tulay papunta dun sa dulo.
Yan, ang ganda.
Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Dami isda. Bicho!
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Taas ng bundok, oh. Pag nahulog ka pala dyan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Yeah! <laughs> Oh my goodness!
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Very good! Yeah! <laughs>
We are heroes
Nilukso siya na?
Hindi, nahulog.
tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
<laughs>
We are heroes tonight.
Puti ang cellphone nila natapon.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Aray ko, tsinelas ko. Ah! Teka guys. Wala. Teka, ang paa ko, hindi ko, <laughs> ang paa ko, hindi ko matanggal.
<laughs> Siya na, uy. Siya!
Ayan guys, nandito tayo sa batuhan, sa batuhan. Kasi mamaya, ano na.
Ready to explore right up in the sky.
Ay, tilan mo ako.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Basa na ako.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayan, oh. Ayan guys, oh.
We are heroes tonight.
Yan, oh. Ang taas niyan.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ah, galing! Ah, galing ko! Ah! Come here, come here, come here, come here, come.
Go, go, go! <laughs> Yeah! Oh, balik dito, balik, balik dito, balik! Balik siya, balik, dali! So, come here, come here, come here! <laughs> Hadlok siya! <laughs> Oh, galing mo, galing mo! <laughs> Kurog man! <laughs> Kurog man siya! Kurog na! Gusto na tayo siya.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ah, enough na, enough na. Pagod na, pagod na.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London
Kaya na, nagtuyok-tuyok na sila.
Oh my God, Jo! Okay. Go! Uy, gitugnaw na yun siya, oh.
Eh, balik ko sa bulsa.
Ah, basa ang bulsa ko.
Mulubog ka?
Oh, basa ang bulsa ko. Jo!
Yung gagaw na.
Oo. Jo, go! <laughs> Huwag ka dyan sa cellphone! Huwag ka dyan sa cellphone! <laughs> Nalamig na yung aso namin. Huwag ka dyan! Baba dyan, baba! Ayun yung isa mong aso, oh. Yung friend mong aso. Oh, come here, come here, come here. Cho! Ay, sus, gusto niya pumunta doon sa ano. Ayun ang friend mo, malayo na, oh. Yung isda.
Kunin muna natin. Kuha muna tayo ng pera.
Ito yung niluto natin kagabi.
Bingo pala. Pugot na, pugot. Hindi ito bagis.
Ah, pugot. Oo nga, pugot.
Ito po ay papakol, pakoy kung tawagin, ma'am.
Oo nga.
Ma'am, alin po ba ang inyo?
Pugot kasi. <laughs>
Ilang yan, ma'am? Isda!
Guys, mainit na. Kami naliligo. Mainit na siya! Yan, guys. Kainan na. Ito yung aming tent. Yan. Aming car. Pauwi na kami. Ito ang aming
Sabi madam, nakaalis na kami, maraming salamat. Sabi, uy, baka naman naglinis ko yan, tuloy.
Okay.
Hindi kaya na. Tapos siguro sa likod niya, naglimpyo na dito. Huwag mo.
<laughs>
Sabi ko, sila. Nilinis ito.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Pero hindi naman kayo nagsuka.
I've been all
Hindi naman kayo.
Nilagay yung mga iba nagtakip bote doon.
around the globe trying to protect your soul.
Libre dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting